Ito yung bagong bridge dito pero hindi pa inopen mga kalipad. Yan, yan yung bridge dito sa Peace River. Yan. Malapit na tong i-open. Ito ang Peace River mga kalipad. Yan, yan ang buong Peace River yan. Yan, ito naman yung daan papuntang Edmonton. At nandito naman tayo sa side na to. Yan mga kalipad. Ganyan kalawak ang ilog dito sa ano, sa Peace River. Yan, dito lahat bumabagsak.
Max altitude reached.
Ayan, nag-reach na tayo ng taas ng ating drone. Nangingilid tayo dito sa ilog mga kalipad. Yan. Yan, ilog yan mga kalipad. Lawak na ilog. Diyan naman sa parting yan, diyan yung Sagitawa.
Ayan. Ayan mga kalipad. Para makarating kayo dito sa Peace River, dito sa Manning, Alberta. Ito yung kumbaga sa ano, ito yung sentro. Dito may Walmart, may mga McDo. Dito, dito lahat sila. Ito yung pinakasentro. Ayan. Ayan mga kalipad.
Approached edge of altitude zone.
So balik na tayo. Yan, yan yung pumuntang sa Gitawa, yan daan yan, saka lookout. So yan. Yan ang Peace River. Yan. Yan naman yung tulay na bago. Shout out sa inyo mga kalipad. Yan. Yan ang malawak na ilog. Ayan. Baka itong itong year na to bubuksan tong bagong tulay na to mga kalipad. Dito sa Peace River. Ayan. Ayan mga kalipad. Yon, saan nga pala mga kalipad. Maganda ang klima ngayon dito sa Peace River. Ma medyo mahangin lang. Pero hindi naman siya umulan.
Ayan mga kalipad. Tingnan nyo yung ganda ng tulay dito mga kalipad, oh. Yan, yan ang bagong tulay dito. Diyan naman sa taas, diyan naman ang Walmart. Yan. Marks, yan lahat. McDo. Yung K F C dito sa gawi ko sa akin. Yan, malawak ang ilog dito mga kalipad. Sigurado maraming isda to. Malalim daw to eh, sabi nila. Yan oh. Kalmadong kalmado yung tubig. So yun lang mga kalipad. Thank you, thank you sa ating pagbablog. Suportahan nyo ako mga kalipad. Yan, uwi na natin ang ating drone. Nakikita ko ng ating drone. Yan na mga kalipad. Thank you, thank you for watching mga kalipad. Bye bye.